Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Nitso ng isang bagong libing sa isang public cemetery sa Naga City na diskubring binuksan. Drug den sa Naga City, sinalakay ng mga otoridad. Tatlo katao, arestado. Vice Governor Sal Fortuno ng Camarines Sur, naihalal bilang Regional Executive Chairperson ng National Movement of Young Legislator sa Bicol Region. At libreng check-up sa mata at salamin, handog ng Eye-Clinic on Wheels ng Camsur L G U.
Magandang gabi. Narito ang mga maiinit na balita sa Camarines Sur. Bukas na nang madiskubre ang nitso ng isang bagong libing sa isang sementeryo sa Naga City. Seguridad sa sementeryo mas higpitan at karagdagang ilaw ang panawagan ng barangay sa L G U. May ulat si John Amador.
Nitong Lunes, August eighteen, nang matuklasan at ipinagbigay alam sa pamilya ng pamunuan ng isang sementeryo sa Naga City ang nadiskubring bukas na nitso. Ang bangkay na nasa nitso nitong Biyernes lang nang mailibing at nasa panahon pa ng pagluluksa ang pamilya ng namatay.
Eh, si ano po digdi, si in charge po digdi sa sementeryo, nag-apod po sa kuya na yung ano po yung nangyari, binukan po si ano ni Agomitso. Halos di pa nga kami tapos magmundo, tapos arog pa kayo ng ano nangyari. Kaya sobrang ano, nadagdagan lalo si kamunduan ko.
Hindi naman tuluyang nasira ang nitso at hindi nailabas ang ataol. Hinala nila na ang hikaw na suot ng namatay ang puntirya ng mga sospek. Nai-report na ng pamilya sa mga pulis ang insidente. Mariing kinukundina ng Barangay Council ng Concepcion Pequeña ang insidente.
Dahil ko naman kaya nabukan si ano ni Missus, kaya dahil ko man nahiling kung ano, kung may nawala sa iyo. Actually ano man lang po earring, bako man ngani pong ano, fancy man lang po sir.
Fancy man.
Nakaabot po po yan digdiyo sa tuya sa barangay, pero dai po yung pig blotter digdiyo sa tuya. So, pig blotter po yan sa Station two. And then from there, naaraman ko man po na araw kayan sinangyari digdi sa Barangay Concepcion Pequeña. Yan po, kinukondenar ta po yan araw kaya ng mga gibo, ta inot na inot po ang mga gadanta dapat nirerespeto. Tayan po, huring ano na po ninda yan, farewell sa mga pag, ah, kapamilya.
Mas papaigtingin ng barangay ang seguridad sa lugar at magre-request rin na malagyan ng karagdagang ilaw ang public cemetery.
Ang hapot ko man ngani po sa inda, kung ano lakdang ang pwede tang gibuhon. So ang sabi po ninda sa kuya, ma-request na po kami sa G S D, sa city, na magkaigwaning mga ilaw po dyan sa, sa tuya sa ano, sa sementeryo.
Sana po magkaigwang aksyon para di na po ini maulit ining pangyayaring ini dahil siyempre makulog man po sa Sa parte ng pamilya mi na kakalubong lang tapos arog kayan na mangyayari.
Naisaayos na ang puntod ng biktima at patuloy pa ang pagkalap ng impormasyon ng kapulisan sa kung sino ang nasa likod ng insidente. Jan Amador, C S N.
Tatlo katao ang arestado sa sinalakay na drug den sa Naga City. May ulat si John Amador.
Isa na namang drug den sa Naga City ang tuluyang naisara matapos salakayin ng mga otoridad. Tatlong katao ang naaresto sa operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o P D E A.
Kahapon, uh, sa dakong um, alas singko ng hapon, August nineteen, is uh, patuloy natin sinuyod yung mga uh, drug den dito sa Naga City kung saan is uh, nakapag-dismantle uh, po ulit tayo ng isang drug den. Ito ay uh, base sa isang, uh, isang buy-bust operation na isinagawa ng ating tropa na kung saan nakabili tayo ng illegal na droga sa isang drug den. At the same time, nung uh, sinugod natin yung uh, lugar, is naaktuhan natin na gumagamit yung uh, tatlo katao sa loob ng isang bahay. Ang pinaka-target natin is, is si alias Sapon, na residente po ng uh, Barangay Zone six, Mabolo City, doon sa sa may Riles.
Tinatayang labing dalawang gramo ng hinihinalang shabu na may street value na twenty-two thousand five hundred at may standard price na eighty-five thousand ang nakumpiska sa lugar kabilang ang mga drug paraphernalia. Ayon sa P D E A, maaari din umanong lumaki ang volume ng droga ngayong papalapit na selebrasyon ng Peñafrancia Fiesta.
Uh, inaasahan po natin na sa pagdagsa po ng uh, turista dito sa siyudad ng Naga is uh, sasamantalahin po ito ng mga sindikato ng illegal na droga o yung mga personalidad na patuloy pa rin na nagbebenta ng illegal drugs. So sasamantalin nila yung festivity. Kaya naman tayo habang maaga pa is uh, nag-intensify tayo ng anti-illegal drug operation para naman ma magdalawang isip din yung mga personalidad na patuloy pa rin sa kanilang illegal drug transaction.
Samantala, tatlo din ang nahuli ng Naga City Police sa dalawang magkahiwalay na buy-bust operation.
Kahapon po nagkaroon tayo ng dalawang magkasunod na buy-bust operations uh, dito po sa loob ng Naga. Subalit itong dito sa Barangay Del Rosario, isa po ito sa uh, mahalagang uh, kumbaga operasyon dahil ito po uh, maaari natin itong mai-connect lalo na tayo ay nasa process ng Barangay Drug Clearing Program. Uh, ito pong Barangay Del Rosario, uh, is, isa po ito sa nilalakad natin dahil yung mga P O D po dito o yung mga Persons who use drugs ay nakapag-comply na po dito sa tinatawag nating intervention programs o community-based rehabilitation program.
Ang naaresto ay live-in partner at ang lalaki ay isa ding P W O D S o drug surrenderee, habang ang babae ay may dating asawa na nakakulong din sa parehong kaso. Nahuli din pasado alas nuwebe ng gabi sa Sitio Karumatig, Barangay Carolina, Naga City, si alias Marwin na kilabot umanong magnanakaw at dati nang nakulong sa nasabing kaso. Nakuhanan siya ng apat na plastic sachet ng shabu. Ayon sa mga otoridad, mga residente na umano ang nagsusuplong sa mga nagtatransaksyon ng droga sa kanilang lugar dahil nababahala sa kanilang seguridad at kaligtasan. Mas pang paiigtingin ang mga operasyon para madagdagan pa ang labing limang drug-cleared barangays. Nasa kustodiya na ng mga pulisya ang mga sospek na naharap sa Comprehensive Dangerous Drugs Act. Jan Amador, C S N.
Mula Enero hanggang Agosto ngayong taon ay umaabot na sa dalawampu't pitong fire incidents ang naitala ng B F P sa Naga City. Kung ano ang mga karaniwang sanhi ng sunog sa lungsod, alamin sa ulat na ito. Umabot na sa dalawampu't pitong insidente ng sunog ang naitala ng Bureau of Fire Protection Naga City Central Fire Station sa Naga City mula Enero hanggang Agosto ngayong taon. Bagamat mababa ito kung ikukumpara sa tatlumpu't anim na fire incidents noong nakaraang taon, hindi nagpapakakampante ang mga autoridad. Pinakahuli sa tala ng B F P ay ang nangyaring sunog sa isang bahay sa Barangay Peñafrancia, Naga City nitong August seventeen.
Mainly dito sa mga ano ta, sa mga fire incidents, mga structural fires, gusto lang sabihin ini mga sa mga residensya, mga buildings po. And ang mga normally ang mga common na ano kaya na causes ni mga electrical ignition ta. May mga appliances na napapabayaan na gamiton, may mga worn out ng wirings na data na papakaray. Tapos minsan po sa pagluto ng mga napapabayaan ta po sa kusina.
Kaya mahalaga umano na dapat maingat ang publiko at dapat araw-araw iobserba ang fire prevention. Tulad ng iba pang kalamidad ay hindi ito inaasahan at maaaring mangyari anumang oras.
Every day is Fire Prevention Day, every month is Fire Prevention Month. Bako lang po yan sa bulan ning, ning March po. Um, <clears throat> ta, dahil man po kaya talaga aram ang kasulo po nangyayari yan sa, sa data mga inaasahan na, na oras, na aldaw, na bulan.
Chris Novello, C S N. Mga sasakyang bumubuga ng maitim na usok ang tinarget ng mga tauhan ng Anti-Smoke Belching Unit sa kanilang surprise roadside inspection sa Naga City. May ulat si John Amador.
Tinarget ng Anti-Smoke Belching Unit ng Naga ang mga pampublikong sasakyan. Partikular na tinitingnan ng mga otoridad ang kalidad ng ibinubugang usok ng mga sasakyan na akbang ng pagpapanatili ng kalinisan at mabawasan ang polusyon sa lungsod.
Ito po yung ano um, mga force multiplier efforts po namin with regard sa Pollution control activities po sa loob ng Naga City. Uh, isa, isa po ito sa mga uh, mga priority activity ng aming opisina kung saan po uh, niregulate po namin ang lahat ng mga pollution sources.
Ayon sa opisyal ng CENRO, pang-apat na ang Barangay Tabuk sa naikot nila at isinasama ang mga barangay tanod sa training para makadagdag sa kanilang hanay sa pagpapatupad ng kalinisan sa bawat barangay sa lungsod.
Nagkaroon kami ng training kaninang umaga with the personnel ng Barangay Tabuco, Naga City, and ongoing po yung lahat sa twenty-seven barangays ng Naga, and this is our uh, fourth barangay kung saan uh, tinit, nagkakaroon kami ng refresher, yung updates ng mga environmental ordinance ng Naga and yung mga applicable na pwedeng gawin namin.
Pati mga kainan ay pinasok din umano ng isang grupo para matiyak na tama ang pagtatapon ng mga dumi nito.
Hinati po namin sa dalawang team yung mga uh, o yung operation natin ngayon. Yung isa po uh, with the Barangay Environmental Enforcers kung saan uh, kasama sila sa operation ng Anti-Smoke Belching Unit, and yung isang grupo po yung Barangay Pollution Control Inspector. Yung Barangay Pollution Control Inspector po, sila yung mag-inspection lahat ng may mga kainan uh, kung saan uh, ayon po sa amin ordinansa, kailangan yung kainan nila meron isang uh, equipment kung tinatawag na grease traps na para yung wastewater charge nila, lalo na yung mga sebo, oil, sabon, hindi direktang mapupunta sa kanilang mga drainages nila and eventually dadaan sa Naga River.
Pabor naman ang tricycle driver na si Tatay Wilson sa anti-smoke belching operation na isinagawa ng mga otoridad.
O ma maray man yan ta. Sarig mayong asuan mga bihikulo. Kaya lang samuya, mga four-stroke man. Ngayon samuya, mamagayan tuti, four-stroke yan. Ma mata, dahil man nag-aaso kaya ang tricycle.
Ipagpapatuloy umano ng anti-smoke belching unit ang pag-iikot sa dalawampu't pitong barangay ng lungsod para hulihin ang mga lumalabag sa ipinapatupad nilang ordinansa. Jan Amador, C S N.
Nahalal bilang Regional Executive Chairperson for Bicol Region ng National Movement of Young Legislators si Camarines Sur Vice Governor Sal Fortuno Junior Ilan pang elected official sa probinsya nahalal rin sa iba't ibang posisyon sa organisasyon. May ulat si Regine Bue.
Inihalal at itinalaga bilang Regional Executive Chairperson for Bicol Region ng National Movement of Young Legislators si Camarines Sur Vice Governor Sal Fortuno Junior Isinagawa ang pagkakahalal at formal na pagtatalaga sa isang pagtitipon ng mga young legislators sa Digital Transformation Center sa Barangay Cadlan, Pili, Camarines Sur. Sa kanyang talumpati, ipinahayag ni Vice Governor Fortuno ang kanyang pasasalamat sa tiwalang ibinigay sa kanya ng kapwa young legislators at binigyang diin ang kanyang layuning pagbubuklod din ng isang matatag na hanay ng mga batang lingkod bayan na may iisa ang tinig at direksyon para sa bayan.
Ah, halo-halo siya ning kaugmahan, siyempre dikit na kaba, asin takot man, ta siyempre dakula na responsibilidad sa naipatong sa kuya ngunyan na aldaw bilang re- pro- both the provincial chairman kang CamSur and the regional <laughs> chairman ng Bicol Region. Pinaka number one, inclusion sa leadership role, dapat pinapakinggan ang lahat na members, whether majority or minority, dapat pakinggan ang boses nila. Number two, syempre empowerment. Ang purpose talaga ng N M Y L, capability development ng mga legislators natin para matulo- mas mas effective nilang matulungan ang ating mga constituentes.
Aniya ang kanyang pamumuno ay katuwang sa layunin ni Camarines Sur Governor LRay Villafuerte na magkaroon ng nagkakaisang pananaw at aksyon ng mga opisyal para sa kapakanan ng mga mamamayan.
Natutuwa din ako na isa sa mga goal ng ating gover- ng ni Governor LRay Villafuerte ang mapag-isa ang mga mga boses ng mga kab- kabataan at mga young legislator, which also coincides with the goal of the N M Y L. Kaya very happy coincidence para sa akin. At ma- maraming maraming salamat ulit kay Governor LRay Villafuerte sa pag-sponsor ng fellowship slash Governor's Night namin kagabi.
Kasabay ng pagtatalaga kay V G Fortuno, pinangunahan din ang proklamasyon ng iba pang regional at provincial officers ng N M Y L mula sa mga lalawigan ng Albay, Masbate, Sorsogon, Camarines Norte at Camarines Sur. Isa na rito si Camarines Sur fifth District Board Member Donna Oñate na itinalagang Regional Treasurer. Ipinahayag niya ang kanyang paninindigang isulong ng tapat at makabuluhang paglilingkod bayan para sa mga kabataan at kapwa mambabatas.
I am very thankful for this opportunity na ma-elect bilang Regional Treasurer and Provincial Vice Chairperson kang Camarines Sur. At thank you sa lahat ng kabataang mambabatas ng Bicol Region sa pagtitiwala. Rest assured na kung ano man po ang uh, pinunan kang N M Y L Bicol, ipapadagos mi po yan. And mas dadagdagan pa innovations for capacity development for our young legislators and uh, manlain-lain pa pong programa para makapacitate ang satuyang mga kabataang mambabatas sa Bicol Region.
Nagpahayag din ng suporta at pagbati si Cavite Board Member at N M Y L Secretary General Kirby Javier Salazar sa mga bagong opisyal na aniya'y magiging inspirasyon para sa mas makabago, makatao, inklusibo at maayos na pamumuno.
Message ko para sa mga kabataang mambabatas natin ng Region five, lalo't lalo na para sa mga bagong halal na Provincial Executive Committee at Regional Executive Committee, na sana maging epektibo kayong katuwang tungo sa pagnanais natin na makapaghatid ng positibong pagbabago sa hindi lamang sa ating bansa, hindi lamang sa ating komunidad, kundi lalo't higit sa ating paggawa or pag-craft ng mga bagong batas at ordinansa. At pagsikapan natin lahat na maging inclusive tungo sa isang Pilipinas na para sa lahat.
Sa pagtitipong ito ng mga bagong lider, muling naitalaga ang misyon ng N M Y L, ang paghubog ng mga liderato para sa kinabukasan ng bayan.
Regine Boy, C S N.
Hindi dapat baliwalain ang simpleng panlalabo ng mata. Yan ang binigyang diin ng isang optometrist sa pagtungo ng Eye Clinic on Wheels ng Camsur L G U sa bayan ng Libmanan. Libreng check-up sa mata at salamin handog sa mga residente sa lugar. May ulat si Eli Balbin.
Halos isang dekada nang nararamdaman ni Kuya Mark at Nanay Lisaida Brillante ang panlalabo ng kanilang mga mata. May mga pagkakataon pa umano na sila ay nahihilo at dumadating pa sa punto na nagdudulot ito ng hirap sa kanilang pang-araw-araw na gawain.
Pag nagbablurred po ang, pag, ang paghiling ko, nalulula po ko. Tapos pirming maribong ang sakuyang ano, payo.
Ang ano po ng mata ko, ano po yun, ano daw, nung yung kinder pa yung apong hinahatid ko, sim, yun na po to, ganito na lumuluha na yung mata ko. Minsan parang nag-iirit, na, maiiritaan, ano ba yung mag, ano, yung mata ko. Hindi, hindi naalis yung luha, kahit nagpa-check up na ako, hindi naalis yung luha.
Sa kabila nito, hindi pa rin sila makapagpatingin sa espesyalista at makapagpasalamin dahil kapos sa pera. Nagdudulot din ito ng dagdag na paghihirap sa kanilang buhay. Ayon kay Doktor Omega Teves, isang optometrist, ang maagap na pagsusuri sa mga mata ng kabataan at matatanda ay mahalaga upang maiwasan ang paglala nito na maaaring mauwi sa pagkabulag.
Ini-encourage po namin, lalo na po yung mga parents, bago pa pumasok sa school yung mga bata. So early detection po talaga ang, ang pinakamagandang solusyon. So sa mga eye center po, mga barangay health center, meron naman po mga vision screening dyan. So malalaman na po dyan kung hindi na po nakakabasa yung mga anak nyo. Tapos yung mga feedback po ng teacher. So pakinggan nyo din po kung anong sabi nila kasi dun po nalalaman minsan na yung mga bata hindi na po nakakabasa. Kahit po yung mga matatanda, pag naramdaman nyo na kaiba na po yung, yung sa mata nyo, nagluluha, masakit. So parang nag-uulap-ulap na po yung mata nyo, lalo na po sa mga senior, ina-encourage po namin kayo na magpa-check up po.
Ngunit dahil sa Eye Clinic on Wheels ng Provincial Government ng Camarines Sur, mas naaabot at mas nailalapit sa mga komunidad ang dekalidad na serbisyong medikal. Nitong nakaraang araw nang magtungo ang Eye Clinic on Wheels ng Kapitolyo sa bayan ng Libmanan. Isa ito sa mga prioridad na programa ni Governor LRay Villafuerte, katuwang sina Congressman Luigi at Migz Villafuerte sa sektor ng kalusugan at bahagi ng kanilang adhikain na mapabuti ang kalusugan ng mga Camarinense. Layunin ng Eye Clinic na magbigay ng libreng pagsusuri sa mata, paggamot at libreng salamin sa mga nangangailangan. Mahalaga ang ganitong serbisyo upang maiwasan ang mga sakit sa mata na maaaring magdulot ng pagkabulag. Dalawa lamang sila Kuya Mark at Nanay Lisaida ang nakatanggap ng libreng salamin. Aniya malaking tulong ang ganitong programa lalong-lalo na sa mga kapuspalad.
Natuwa po. Eh, makakapagpa-check up ako ng mata ko na libre. Wala akong gagastusin. Kaya po, papasalamat po ako sa inyo.
Ay, malaking tulong po.
Bakit po?
Kasi po hindi na kami magpupunta doon kung saan na doktor, kung saan kayo mapa-check up. Kasi inaano na ninyo kami magpa-check up dito na. Kumbaga, kayo na pumupunta sa barangay para ma-check upan kami.
Maliban sa eye check-up at libreng salamin, naka-avail rin ang mga residente ng gamot.
Maraming salamat po sa uh, benepisyong ito na patuloy na binibigay sa mga barangay ng ating minamahal na gobernador at ng ating congressman. Thank you very much po, Cong Luigi, and thank you very much po, Governor LRay Villafuerte, sa palaging pagtulong sa mga barangay, lalong-lalo na po sa asistensya medikal.
Eli Balbin, C S N.
Higit sa dalawandaang residenteng nagme-maintenance ang benepisyaryo ng medical cash assistance ng lokal na pamahalaan ng Pili. Programa nagsisilbing dugtong buhay sa mga may karamdaman sa bayan. Narito ang ulat. May sakit na liver cirrhosis si Nanay Jeneline ng Anayan, Pili, Camarines Sur. Dahil sa naturang sakit ay araw-araw na umiinom ng maintenance medicine si Nanay Jeneline na inaabot umano ng five thousand pesos kada buwan na mabigat sa kanyang bulsa.
May maintenance po ako mga three K to five K, depende sa, minsan may dinagdagdag ang doktor na bulong. Ayun, magabat po <laughs> talaga, wala man po akong trabaho.
Ngunit dahil sa natanggap ni Nanay Jeneline na medical cash assistance mula sa lokal na pamahalaan, hindi na iisipin pa ni Nanay Jeneline ang pambili ng kanyang maintenance medicines. Isa lang siya sa higit dalawandaang benepisyaryo sa isinagawang payout ng programa. Ayon kay Mayor Marivic Solano, maliban sa libreng gamot sa botika ng L G U, ay minabuti nilang mamahagi pa ng cash sa mga residenteng may medikal na kondisyon tulad na lang ni Nanay Jeneline.
Yaon na po dyan, may pharmacy po kita dyan, igwa din pong mga bulong para sa sainda. And ini kaya cash kasi po uh, minsan mayo din po sa pharmacy ta. Igwa din po na mga kasong babarakalon, iba pa po na mga importante na mga bulong, mayo po ang boteka. Kaya cash po ang pigtatao ta.
Maaari ring maipambili ng iba pang kinakailangan ng sobra sa naturang ayuda. Committed ang lokal na pamahalaan na mas pangpalalakasin ang serbisyong pangkalusugan sa bayan katuwang ang lokal na pamahalaan ng CamSur sa ilalim ng pamumuno ni Governor LRay Villafuerte.
Actually po, dakulang tabang talaga po sa mga taga-Pili. Lalo na po ang probinsya, si Gov, daiman po nagpapabaya sa pagtabang sa Pili. So ako po, sobra akong nagpapasalamat kay Governor LRay Villafuerte. Kasi po, dakulang tabang, twenty-six barangay, daiman kaya kang L G U gabos matawanan si mga pangangaipo kang mga konstituentes ta. Sabi ko nga ni Subago sa pagtaram ko dyan, kadakla na mga taga-Pili, halos araal daw nag-aagad digdi po endorsement tangariga maka-avail kadtong mga inaagad nindang mga tabang medical, si may mga babayaran po sa sa Billing sa ospital, dakulang bagay po ang uh, itinataong tabang kan satuyang gobernador. So iyan, nagkaka tarawan na ning kasimbagan po ang saindang mga pangangaipo.
Maraming salamat po, Mayor Marivic Solano, dakulang tabang na po ning
Chris Novello, C S N. Who would have thought na sa homemade at personal recipe ay magiging susi yan sa matamis na negosyo ng isang kainan sa Calabanga, Camarines Sur? Yan ang pinagmamalaki ng isang kainan sa bayan na dinarayo dahil sa good food at good vibes feels nito. May ulat si Regine Bue.
Gusto mo bang makatikim ng masarap na pagkain na hindi kailangang gumastos ng malaki? Hanap mo ba ang perfect na tambayan sa CamSur na swak sa panlasa, panahon at bulsa? Why not try Coralicious Kitchen sa Barangay Paulbo sa bayan ng Calabanga? Isa ito sa mga patok na food spot sa Camarines Sur, kilala hindi lang sa masarap na pagkain at sulit na presyo, kundi sa lutong may puso. Hindi ito basta-basta kainan. Dito, ramdam mo ang effort sa bawat putahe dahil sariling recipe ng may-ari ang gamit mula sa ulam hanggang sa dessert.
All the productions, all the menus na tigsiserve mi is all ha- homemade pa po. So, gabos digdi na recipe is ah, recipe ko talaga ni Cora, ni Cora, kaya nga ni siya naging Coralicious. So, we, our cakes, dai mi yan tig-outsource, gabos na products mi na tig-process like tapa samuya yan, sisig samuya yan, ang pagmamarinate kang gabos, ang gabos na meat kang shawarma mi samuya din. And we have our certified baristas para sa coffee. So, dai siya basta-basta ang coffee lang na ah, itong iba kaya naka ano na apod kaini, naka-powderize na we ha- we- the- ang coffee mi is talagang from coffee bean man.
Good food, good vibes, good price. Kaya nga tinagurian na ring one-stop food hub ng mga lokal. Tampok dito ang mga all-time favorites tulad ng sizzling chicken inasal, sisig, inihaw na liempo, at iba't ibang klase ng pasta na swak sa kahit anong mood. At kung mahilig ka naman sa panghimagas, siguradong mapapangiti ka sa ube cake, mango cake at ang special nilang halo-halo na perfect pampalamig lalo na sa tanghaling tapat. Kaya naman ang mag-asawang ito na mula pa sa Camarines Norte, sinadyang dayuhin ang kainan matapos nila itong makita sa social media.
Masiram. I- ining halo-halo, ano siya, unlike duman sa, sabi ko nga sa bago, mahilig ako sa mga sweet, sa mga arog kayan. Iba siya duman sa mga nalasahan ko. Ta ang iba, dakul siyang halo, as in halo-halo. Pero, garo, dai siya ano ang taste, may pagkakaiba. Ini kaya dawa, Ano lang, dikit lang ang halo niya, pero ang namit niya, solid si O B. Si O B niya talagang masiram. Tas si cheese, um, overload, cheese overload. Tas ini man na shawarma fries, dakol na din akong nalasahan kani. Kaso sa iba may aftertaste sa dila, lalo na si sauce. Pero ini, masiram. Masiram siya. Dai ko ma-explain, pero si sauce pa lang nalasahan ko, talagang kakaiba na siya. Masiram, mas masiram pa. Tas itong ang meat, tapos itong ano niya, mga vegetables, and ano pa tong mga nila, mga tomatoes. Dai mo siya maririsa, di ba? Para duman sa mga taong dai siya vegetarian, dai mo siya mahahalata actually pag kinakan mo. Ta, very thin slices lang siya. Na pagkakan mo talagang mahalo-halo, tapos masiram.
Yung paborito ko kaya ang ano, ang inasal.
Yeah, mahilig man siya dyan.
Kaya siya ang tig-try ko. Masarap man po.
Sa abot kayang presyo, hindi na nakakapagtaka kung bakit suki rito ang mga estudyante.
Talagang solid, kumbaga. Kasi yung, ah, yung mga product nila dito, talagang um, hindi ka lugi. Kasi ano, bukod sa masarap yung pagkain nila, mura lang din, affordable masyado. Then kahit sa mga students.
Bukas ang restaurant araw-araw mula nine A M hanggang nine P M. Kaya pasok ito para sa brunch, lunch, merienda o dinner. Idamay mo na rin ang midnight snack. Ang lahat ng ito ay bunga ng sipag at dedikasyon ni Maria Corazon Cora Malate, isang registered nurse na piniling ipursu ang passion sa pagluluto.
Our venture started twenty twenty-two. Um, we started as a food cart muna, food cart na nag uh, start kaming September twenty twenty-two during the uh, Peñafrancia Festival. So, nag-put up kami ng cart duman sa may cathedral, in front of the Cathedral Church. Then, kung yaon sa si Ina, duman man kami. So, after niya, magduman naman siya sa, naglipat siya sa Basilica, naglipat naman din kami duman. So, that's how actually Coralicious started. We started with uh, shawarma fries, burger, tapos shawarma wrap. Ang pangalan mi pa kato, way back that ano time, Shawari Wap. So, kasi para kasi more of, we're catering more of shawarma talaga eh. So, gabos na products kato, meat and ano, sauces, kami gabos ang nagigibo. In-house ang pag-production mi kadto.
Mula sa maliit na food cart sa Peñafrancia Festival, ngayon ay may sarili na siyang pwesto na dinarayo ng mga lokal at turista.
Igdi sa nalasahan ko, Mai-recommend ko talaga siya kasi ano, ano yan, sulit man ang saindong bayad. Dai na siya kamahalan, pero ang namit talaga, ang babalik-balikan mo talaga si lasa.
Commendable siya, mag- masiram.
Ini-invite ko po kayo na kumain dito sa Coralicious kasi sobrang satisfied po yung food, then ano lang siya, affordable.
Sa lahat po na hindi pa nakakapag-follow din sa page namin, we have our, our page, Coralicious Kitchen, and uh, everyone is invited na magdigdi samo sa Coralicious to our, to our humble uh, restaurant. We serve uh, sizzling meals, only rice, we have regular meals, silog, tapsilog, tosilog. We are also have snacks such shawarma fries, nachos, and we have our pasta, carbonara, tuna, tuna pa- pasta, and syempre meron kaming cakes digdiyo na available permi sa chiller mi. And drinks also, we have our coffee, milk tea, and uh, fraps. We also have fraps.
Kaya kung nasa Camarines Sur ka o plano mong bumisita, isama na sa itinerary ang Coralicious Kitchen. Regine Boy, C S N.
At yan ang mga maiinit na balita ngayong araw sa Camarines Sur. Kami ang CamSur News. Ako po si Chris Novello. Diyos mabalos sa pagtitiwala.